Baron Geisler, tatanggalin na di umano sa senior high.
Usap-usapan ngayon sa social media ang aktor na si Baron Geisler, isa sa main character sa seryeng Senior High. Ibinunyag nga ng showbiz reporter na si Ogie Diaz, sa kanilang YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update, ang diumano'y bali-balitang pagtanggal sa karakter ng aktor na si Baron Geisler, sa serye nilang Senior High, dahil sa diumano'y hindi katanggap-tanggap na ginagawa nito sa set. Matatandaan na isa sa main cast ang karakter ni Baron sa nasabing project, kung saan ginagampanan niya ang pagiging ama ng bidang si Andrea Brillantes, at isa rin siya sa mayayaman at may kapangyarihan na nangunguna sa kwento, ngunit tila nga raw mapipilitan na siyang tanggalin sa serye ayon kay Ogie Diaz, dahil may nakapagsabi raw sa kanila mula mismo sa taong parte mismo ng nasabing proyekto, na di umano ay nakainom nga raw ito habang nag-show-shooting. Ayon sa kwento ng source ni Ogie, di umano ay itinatago ni Baron ang alak sa kanyang tumbler, upang isipin daw ng makakakita na tubig lamang ang kanyang iniinom.
Ngunit maraming araw ang nakakapansin at nakakaamoy sa kanya sa set. Nagsusumbong din ang ilan sa mga batang artista na natatakot na sila sa aktor tuwing nakaka-eksena nila ito. Mga pahayag ni Ogie, mukhang magdedesisyon na ang management na tanggalin tong aktor na ito, eh kasi daw, hay nako, yan ang sinasabi ko talagang yung alak ay wala talagang gagawing mabuti sa katawan mo, at sa pakikipagrelasyon mo sa kapwa mo artista, so gaano katotoo Baron Geisler, na ikaw yung aalisin sa senior high, kasi nga yung ibang mga bata daw ay nagrereklamo na parang natatakot sa kanyang lumapit, lalo na pag alam nila na, ops hindi kape, hindi soft drinks at hindi tubig ang iniinom, kundi ang nakalagay sa kanyang tumbler ay yun nga, hindi nga rin umano maiwasang manghinayang ni Ogie kay Baron. Dahil kung sakali man umanong totoo ito, ay sayang umano ang pagkakataon at tiwala na ibinigay muli ng A B S C B N sa kanya.
Lalo't mahusay na aktor naman talaga umano ito, ikinwento nga rin ni Ogie ang mga panahong nakasama niya rin si Baron sa isang project, hindi niya rin umano maiwasang hindi matakot sa aktor, dahil kapag nakainom umano ito ay nanlilisik ang mga mata nito, kaya umiiwas na lang daw siya. Marahil daw ay ganun din ang nararamdaman ng mga batang artista na kasama ni Baron sa Senior High. Mga pahayag pa ni Ogie, ako mismo na witness ko na talagang yung laman ng kanyang tumbler ay alak, na biglang titigan ka ng ganyan, eh syempre ako matatakot din ako kaya minsan umiiwas din ako, siguro ganun din ang nararamdaman ng mga kapwa niya artista doon sa Senior High, lalo na doon sa mga bata, kasi trauma sa kanila yun, kung sakali na nanlilisik ang mata ni Baron, na mamimisinterpret nila si Baron, pero si Baron pag nanlisik ang mata, ganun lang naman, hindi naman nananakit.
Ibinahagi rin ni Ogie na napapansin niya rin umano na nanginginig ang katawan ni Baron sa tuwing hindi ito nakakainom. Siguro rin umano ay mas nagagampanan nito ang kanyang karakter kapag nakakainom. Ganun pa man ani Ogie, sana raw ay itinuloy-tuloy na ni Baron ang pag-iwas sa alak lalo't may pamilya na ito, at ibinalik na rin sa kanya ang tiwala ng A B S C B N.